Wait a minute!
Sa kaping mainit!
Sa mainit! Wait a minute!
Sa kaping mainit!
Wait a minute!
Ah! Sabi ko, five, three, two, one, go!
Three. Well, yes. Si Micah naman nagtrabaho sa kapihan na naman sa sunod na araw.
Daddy?
Ano ba, anak?
May twenty ka?
Ah, ano?
Jollibee kami eh. Halika na.
Tirahan mo ako, ah.
Oo.
Huwag lang si Micah.
Siyempre, ang Jollibee.
Micah, magtrabaho ka! At nandiyan naman yung dating customer.
Daddy, andito na.
Sige, salamat. Punta na kayo doon.
Ate?
Andito naman ang lumang customer ng kapatid niya.
Ano? Wala kaming dalawa. Sige.
At nandito naman yung buwang na customer.
Punta na tayo dito. Hmm.
Ikit! Halika!
Hoy! Tits, doon ka na sa bahay mo.
Ah!
Daddy?
Ano?
Ano yung gaganito? Ah? Ano yun? Baga, ganito oh.
Kaibigan niya yun! Wow!
Ganito siya oh, ganito.
Ouch!
Ganito siya oh.
Ouch!
Ganito siya.
Ate, gusto mo ng kape?
Yeah, mamaya na. Sige.
Ouch!
Ay, hindi. Ayun ka na.
Ouch!
May barbecue kayo? Meron. Isa, ay dalawa. Nandito, bigyan mo nga yan ng coffee tsaka barbecue.
Ikaw, nandito ka naman. Copycat!
Ah! Basa!
Doon ka na sa bahay niyo! Mm.
Basa!
Iba ito!
Basa!
Daddy!
Basa! Basa! Saan? Punasan!
Basa talaga!
Punasan! Nadulas na.
Daddy!
Ano?
Akin na daw ako ng barbecue.
Pwede tayo mag-Jollibee ninda ate. Sasala muna tayo.
Bawal! Kayo lang.
Ah, uh, pwede kami ng one hundred. Babayunin kita ng maganda.
Si Micah naman, naghihirap na naman ng trabaho. At andyan naman yung lumang customer.
Ate, oh. Jollibee yan.
Thank you.
Sa Jollibee.
Kinuha daw ang, kinuha daw ang Jollibee.
Hoy! Ikaw! Ano ka? Daddy!
Ano?
Manliligaw yun ako ba? Andito pala pala siya.
<laughs> Hindi yung manliligaw. Ay, magnana magnanakaw yun.
Ay, andito pala sa'yo. Doon ka na sa bahay. Baka lumuto ka na ng pagkain. May sala.
Sige.
Ay, may, may shell tayo dyan.
Ay,
Yes, ate?
thank you.
Naging dollars ako.
Ah, sige.
At nandiyan naman yung ano, yung buwang.
Love the ways now.
Eh. Dito ko, dito, wag ko.
Hallelujah.
Copycat!
Hallelujah.
Uy.
Binuksan ko daw sa box.
Daddy, pwede ka pwede ka pumunta sa amin, party?
Gab ina daa. Daddy!
Bawal.
Kasi may kaklase ako na may birthday eh.
Daddy? Daddy, Daddy,
Ayoko.
Sige na.
pwede bukas naman. Pagod na ako eh.
Halika na sa birthday mo.
Sige.
Suotin ko.
Tago na to. Ano na yan?
At si Maikay matutulog na habang ang kapatid niya at ang asawa, ang asawa ng kapatid niya ay pupunta sa party ng kaklase niya.
Motor na tayo. Nandito na.
Maika, matulog ka na!
Daddy, pasalubong ko.
Apa?
Salamat.
Pasalubong ko man, ate.
Andiyan naman yung lumang customer. Akin na yan!
Sarado na daa.
Akin na yan!
Sarado na daa.
Oo, tulog na dyan, Han. Han.
Doon pa kang kwarto balay nito.
Ay,
Ene, sinaraduhan ko na daw sa tindahan. Hindi daw ako nagtutulog sa tindahan.
matuktulok na ako. Tuktulo!
Check mo na! At umaga na.
Umaga.
At nagtutuktok ang customer.
Hoy, nandito ka naman. Daddy, tok-tok!
Ano?
Mami, nandito na tayo sa tindahan ni ate. Sige na.
Ayoko. Dito lang sa bahay.
Ate, tatlo. Ay, apat.
Tatlo?
Sa'yo, isa.
Huwag na.
Sige na.
Maika, magtrabaho ka!
Ang sa'yo, tatay. Ah, barbecue ni ate. Dito ang bayad. Barbecue. Barbecue, oh. Tag dalawa. Ate, oy. Huwag na.
At may isang dumaan na, na aso na katabi ni Maika.
Dito, doon. Oh! Sino?
Sino ang kasama mo?
Kasama mo?
Takot ako!
Ate, wag! Daddy!
Ano?
Daddy! May aso pinapakain ni ate.
Ano? Ma- Maika? Anong ginagawa mo dun sa aso? May rabies yun, di ba?
Huwag mo yun. Kasi magnanakaw yun na aso.
Maika?
Ito pakainin mo sa kanya. Ano, lason. Lason daw ni.
Turog ka!
Pakainin mo to kay sa dog. Lason to. Okay. Tingnan mo daw.
Dito the camera! At namatay na yung aso. Goodbye. May he rest in peace. Not exactly.
Andito naman ang isang ganito. <laughs>
Hey! Andyan na, magpapakita na. My God, trabaho ka!
Apa? Daddy?
Daddy, magde-deliver ako muna.
Daddy?
Oh,
Ah!
Pinakain ko daw yun sa'yo.
Delivery!
Pinakain ko daw yun sa'yo.
Delivery.
Ah.
Nag-ibo pa na ako ning
At namatay ng buang. May he rest, may he rest in peace. Not exactly.
Daddy! Daddy!
Ano?
Pahingi ng panload.
Ikaw, ikaw naman, anak.
Hmm.
Umanap ka ng pera mo. May ka-allowance mo, one hundred.
Ano to?
Tingin po.
Ano, twenty lang ate, pahingi. Ito na. Ito na. Load na tayo.
Ah.
Load man po. Load man.
Nagbugtak ko na daw sa may laganan mo ning kwarta ng mga naipon naton.
Ano ha?
Ito na daw, ah, nagtago ko daw.
Aalis kami, Daddy! Aalis kami!
Daddy, nandito ang mga pera.
Pupunta kami. Diyan ka naman.
Sige.
Pupunta kami Ame- Al- Amerika. Bye-bye! Pasalubungan kita. Bye-bye.
Bye-bye!
Hello?
Delivery. Sige.
Hello, ate?
Hello?
Oh, andito na kami sa Manila.
Ah.
Nandito si Mami eh.
Ah, sige, bye-bye.
Bye.
Magdi-deliver pa ako.
Halika na. Basta bahay natin doon.
Delivery.
Nakita mo daw kami. Nakita mo daw kami?
Hindi nga, hindi na Manila sa baga.
Ay.
Mayla!
Ano?
Magtrabaho ka!
Apo.
Dito na tayo. Dito na. Dito na, dito.
Nag-ibo pa daw ako.
Daddy, hello? Daddy?
Daw, magpakita ka!
Hala!
Doon mo!
Hala! Aray!
Ang dam
Daddy, hello?
Dili, Jenny dito.
Ano? Hello?
May tinda ako dyan.
Ito ako sa camera. Daddy?
Ano?
Uy. Ah, pwede ka pumunta kay Mami? Birthday kasi niya eh.
Ah, wag na lang. Trabaho pa ako dito. Alam mo naman ako.
Ah, oh, sige, sige.
Matrabahoin.
Ito po.
Bye-bye!
Bye! Ingat kayo dyan ah, sa Amerika!
Goodbye. Oh, sige, Dad.
Daddy, ubos na.
Papasalubungan kita.
Magbibili mo muna ako ng panggawa ng ano, kape.
Bye!
At ipapatuloy ang palabas at
Daddy, daw, dito tayo na. Let's go!